Angelina?
Oh, sabay na tayo pumasok?
Ah, uh, nakita mo ba si Mommy?
Wala pa sila ni Daddy eh, kasi binantayan ata nila si Bernie sa ospital, hindi pa sila umuwi. Kasi si Ate Elaine nagpaalam, may kukunin daw sa shelter.
Si Tito Benji kasama niya?
Oo. Ano? Sabay ka na?
Ay, hindi, sige. Una ka na. Um, text na lang ako. Antay ko yung text ni Mommy, tapos sabihin ko sa'yo, sa school tayo magkita.
Ah, sige, sige. Bye-bye.
Bye!
Sigurado ka ba na hindi kayo magsasabay ni Rhoda? Naku, binilin kayo ng daddy mo, ha?
Eh, sabi po niya sa school na lang daw po kami magkita.
Ah, sandali, nasaan ba si Rhoda? Dali na, sigurado ako, ha? Hindi pa nakakalabas dito mo, hindi tayo yun. Sandali natin tignan ko sa kwarto niya, ha? Ay, wala. Naku, baka nandyan sa kwarto ng daddy mo.